Hi guys, dito naman tayo pumunta. Hindi ko pa napuntahan. Dito tayo sa Oceanarium. Ayan. Let's go guys. Wala mong dumaan dito sa gitna ng maglalaking tali. Ayan. Retro Grill Dinner. Diner. <laughs> Dinner tuloy. Diner pala yun. Let's go guys. Dito tayo. Oceanarium. Hindi ko napuntahan kanina. Ayan, thank you. Okay, let's go. Ayan na. Pasok tayo dito guys. Ayan. Mabuhay. Wow, ito pong makikita dito sa loob. Ayan. Itong makikita dito sa Oceanarium. Ah. Ang ganda guys. Grabe oh. Oh. Ang galing. Ang ganda. Wow. Ito yung sinasabi niya Sir Marvin tsaka Sir Aldrin na isda oh. Ang lalaki. Oh, lalaking isda oh. Wow. Ayan oh, gagawin daw paksiw yung <laughs> mga isda. Oh, laki. Ayan, laki guys. Isa na yun. Grabe, ang laki. Wow. Wow. Ito, anong laman nito? Wala naman. Nakatago. Ito, ang liliit na isda oh. Ito. Wow. Ayan oh. Ito pangalan oh. I don't know how to pronounce the words. Wow. Ang ganda oh. Ito pala itong laman ng Oceanarium. Jungle Trek. Oh. Jungle Trek. Oops, bawal atang umakyat. Wow. Wow, ang ganda. Nice daw. Oh.
Laki, laki oh. Hello. Wow. Ito, lalaking isda oh. Ang gaganda. Ngayon lang ako nakakita ng mga isda na ganyan. Parang, ano ba, anong klaseng isda yan? <laughs> Ah, clown night fish. Yan, clown night fish daw. Kasi parang nakakatawa yung kanila. Parang clown. Yan oh. Wow, freshwater anglerfish. Wow. The reef. The reef. Ayan. Yan, ano to? Uy, bangus. Bangus guys, bangus. Ayan oh. <laughs> Nakakatawa. Ano to? Hindi ko alam. Ayan oh. Dami oh. Palawan. No flash photography. Ayan, bawal po ang may flash photography. Wow, ano to? Tawag dito katigad. Katigad guys. Ayan, may katigad pala dito sa Ocean Park. Oh, that's a eel. Eel. Ah, ano yan? Wow. Ano to? Ngayon lang ako nakakita ng ganyang klaseng isda. Wow, ang ganda oh. Ayan oh. Ayan sila oh. Parang maliliit na ba? Sea snakes. Uy, ang ganda guys. Ayan oh. Wow. Ayan oh. Ay, pating guys, pating. Whale shark. Bilisan natin guys kasi baka umalis yung sasakyan. Wow, ang galing. Silipin natin. Wow. Galing. Ito ah, lalaki isda oh. Oh. Bayang-bayang guys. We call that bayang-bayang dun sa amin. Wow. Ito naman. Ay wala. Ito nasa sea urchin. Ito ano to? Wow. Yun oh. Daming kulay oh. Let's go, let's go, let's go guys. Wow.
Wow, very colorful yung mga isda, oh. Ang ganda. Ayan oh, ang liliit. Ayan oh. Wow, galing. Ano naman to? Uy, ganda oh. Ganda yung isda, guys. Ito, ang dami oh. Oh, dami ng aquarium oh. May angkla pa ng barko. Wow! Picture tayo mamaya guys ng mga ano dito, isda. Video muna ako. Ayan oh. Wow! Ang galing oh. What's this? Bunchik. Ay, hindi pala. Wow! Uy! Red horse. Seahorse. Ayan oh. Ganyan pala siya. Ayan. Wow, ang dami. Los Atlantis. Oh!
The name?
What's that?
Yeah, they're very poisonous, Bella. Oh, look at that big one in the corner. That's a really big one in the corner over there.
What's this? What kind of fish is this? Wow. Amazing. Ganda niya. Ayan oh, dito. Hello. Picture natin. Picture natin. Yan. Ito naman. Picture, picture. Yan. Wow! Wow, grabe. Ang laki ng aquarium. Ang dami isda, oh. Wow! Ayun, oh. Punta natin yun, guys. Grabe, lalaki isda, oh. Sarap ulamin yan. Wow! Dito muna tayo. Wow! Ang laki. Ano. Lalaki isda. Ayan, tumitingin siya dito. Picture, picture. Yan. Wow. Sarap ulamin. Yun, oh, laki. Laki. May picture pa dito.
Say hello to you.
Ah, dito, dito.
Wow. Doon tayo guys. May malaking isda doon. Nakita ko. Tayo. Ayun. No. Ang dami isda. Lalaki.
The shark.
Yun, stingray. Oh. Stingray, pagi. Laki.
The shark.
Wow.
Mama, where's the shark?
Come here, come here. Lapit ka rito. Wow. Nasaan yung pating? Parang may nakita akong pating kanina malaki. Yan, laki isda guys. Oh. Ayan oh. Hey. Wanna take picture? Okay, thank you. Wow. Stingray, come here. Stingray. Oh, lalaki oh. Ayan, ayan na yung stingray guys. Ayan oh. Parang gusto magpa-picture. Nahiya. Laki ng buntot. Excuse me. Wow. Hala. Ang ganda guys. Daming tao. Wow. Hi, fishes. Ayan. Shark.
1, 2, 3, line up na po.
Wow.